Approved na sa COMELEC ang unang batch ng automated counting machine na dumating sa bansa. Binubuo ito ng dalawampung makina na ipinadala ng Miru System Company sa Pilipinas para isailalim sa testing. Si Luisa Erispe sa detalye.
Mas malaking screen sa unahan ng mga makina, na ibang posisyon ng kamera, at naiba na rin ang labasan ng resibo ng mga balota. Ilan lang yan sa mga nabago sa opisyal na bersyon ng automated counting machines na gagamitin para sa twenty twenty-five midterm elections. Ayon sa Commission on Elections, dumating ang bahagi ng unang batch ng customized A C M. Binubuo ito ng dalawampung makina na ipinadala ng Miru Systems Company Limited mula sa South Korea. At pagkatapos ng testing, sinabi ng COMELEC na pasok ito sa kanilang specifications.
Halos isang dangkal po yung, uh, yung mismong pangpagbabago sa customization, lalo na po internal customization. So more or less, tama po kayo, magmula dun sa dating prototype lang, ito na po yung final na customization uh, uh, feature po na ating pong uh, makina.
Wala na rin ang company logo ng Miru sa gagamiting balota, maliban lang sa tatak ng COMELEC. Sabi ng COMELEC, malinaw ito na kahit umuupa lang ang bansa ng mga makina, mga Pilipino pa rin ang mamamahala sa kabuuan ng halalan.
Lahat po na hiningi ng COMELEC, ibinigay po lahat. Kahit na yung alam natin na gagastosan, dadagdagan pa nila yung magiging gastos nila, ibinigay na po lahat nila sa atin. Kita niyo po yung mismong pangalan ng COMELEC, yun po ang nakalagay mismo, wala po kayo nakikitang pangalan halos ng kumpanya. Ininsist natin pati yung mismong uh, logo ng COMELEC, dapat lahat ng botante, yun ang makikita.
Samantala, kahit gumugulong na ang produksyon ng Miru para sa mga bagong makina, ang dating service provider ng Pilipinas na Smartmatic tila hindi pa rin sumusuko. Base sa naging pahayag nila noong unang linggo ng Mayo, sabi nila may panahon pa para mamili ang COMELEC ng iba pang makina. Kung nakaya nga umano noong two thousand sixteen, kaya din ito para sa susunod na eleksyon. Sagot naman ng COMELEC, hindi porket ang Miru machines ang magbibilang ng mga boto sa twenty twenty-five, sila na rin ang kukunin sa mga susunod pang halalan. Sa ngayon, dalawampu pa lang na makina ang nasa COMELEC warehouse sa Santa Rosa, Laguna. Sa Agosto, inaasahang makukumpleto ang pagdating ng unang batch ng A C M na aabot sa twenty thousand units. Samantala, bukod sa produksyon ng A C M, nakabantay din ng COMELEC sa mga insidente ng hacking at vote buying. Sa buwan pa lamang ng Abril ay nakapagtala na ang komisyon ng halos apat na raang libong hacking attempts sa kanilang website. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.